Daniel, Kabanatang labing isa. At tungkol sa akin, ng unang taon ni Dario na taga-Media, ako'y tumayo upang patibayin at palakasin siya. At ngayon aking ipatatalastas sa iyo ang katotohanan. Narito, tatayo pa ang tatlong hari sa Persya, at ang ikaapat ay magiging totoong mayaman kaysa kanilang lahat, at pagka siya'y lumakas sa kanyang mga yaman, ay kanyang kikilusin ang lahat laban sa kaharian ng Gresya. At isang makapangyarihang hari ay tatayo na magpupuno na may malaking kapangyarihan at gagawa ng ayon sa kanyang kalooban. At pagkatatayo siya ay magigiba ang kanyang kaharian at mababahagi sa apat na hangin ng langit. Ngunit hindi sa kanyang anak, ni ayon man sa kanyang kapangyarihan na kanyang ipinagpuno, sapagkat ang kanyang kaharian ay mabubunot para sa mga iba bukod sa mga ito. At ang hari sa timugan ay magiging malakas, at ang isa sa kanyang mga prinsipe, at siya'y magiging malakas kaysa kanya, at magtataglay ng kapangyarihan. Ang kanyang kapangyarihan ay magiging dakilang kapangyarihan. At sa katapusan ng mga taon, sila'y magpipisan, at ang anak na babae ng hari sa timugan ay paruroon sa hari sa hilagaan upang gumawa ng pakipagkasundo. Ngunit hindi niya mapananatili ang lakas ng kanyang bisig, o siya may tatayo, o ang bisig man niya, kundi siya'y mabibigay, at yaong mga nangagdala sa kanya, at ang nanganak sa kanya, at ang nagpalakas sa kanya sa mga panahong yaon. Ngunit sa suwi ng kanyang mga ugat ay tatayo ang isa na kahalili niya na paroroon sa hukbo, at papasok sa katibayan ng hari sa hilagaan, at gagawa ng laban sa kanila at mananaig. At gayon din ang kanilang mga Diyos, sampu ng kanilang mga larawang binubo, at ng kanilang mga mainam na sisidlan na pilak at ginto ay dadalhing samsam sa Ehipto. At siya'y magluluwat na ilang taon kaysa hari sa hilagaan. At siya'y paruroon sa kaharian ng hari sa timugan. Ngunit siya'y babalik sa kanyang sariling lupain. At ang kanyang mga anak ay makipagdigma at mapipisan ng isang karamihang malaking hukbo na magpapatuloy at aabot at lalagpas At sila'y magsisibalik at makikipagdigma hanggang sa kanyang katibayan. At ang hari sa timugan ay makikilos ng pagkagalit at lalabas at makipaglaban sa kanya sa makatuwid bagay sa hari sa hilagaan. At siya'y maglalabas ng malaking karamihan, at ang karamihan ay mabibigay sa kanyang kamay. At ang karamihan ay madadala, at ang kanyang puso ay magpapalalo, at siya'y magbubuwal ng libo-libo, ngunit hindi mananaig. At ang hari sa hilagaan ay babalik at maglalabas ng isang karamihan na lalong malaki kaysa una. At siya'y magpapatuloy hanggang sa wakas ng mga panahon, ng mga taon na may malaking hukbo at maraming kayamanan. At sa mga panahong yaon ay maraming magsisitayo laban sa hari sa timugan. Gayon din ang mga anak na mang dadahas sa gitna ng iyong bayan ay magsisibangon upang itatag ang pangitain. Ngunit sila'y mga bubuwal. Sa gayo'y paruroon ng hari sa hilagaan, at gagawa ng isang bunton, at sasakop ng isang bayan na nakukutaang mabuti. At ang pulutong ng timugan ay hindi makatatayo ni ang kaniyamang piling bayan, ni magtataglay man sila ng anumang kalakasan upang tumayo. Ngunit ang dumarating laban sa kanya ay gagawa ng ayon sa sariling kalooban, at walang tatayo sa harap niya, at siya'y tatayo sa maluwalhating lupain, at sa sa kanyang kamay ang paglipol. At kanyang itatanaw ang kanyang mukha upang pumaroon na kasama ng lakas ng kanyang buong kaharian, at ng mga tapat na kasama niya. At siya'y gagawa ng mga yaon, at ibibigay niya sa kanya ang anak na babae ng mga babae upang hamakin. Ngunit siya'y hindi tatayo, ni siya'y mapapasa kanya man. Pagkatapos nito'y kanyang ipinihit ang kanyang muka sa mga pulo at sasakop ng marami. Ngunit isang prinsipe ay magpapatigil ng pagkutya niya. Oo, bukod dito'y kanyang pababalikin ang kanyang kakutyaan sa kanya. Kung magkagayo'y kanyang ipinihit ang kanyang mukha sa dako ng mga kuta ng kanyang sariling lupain. Ngunit siya'y matitisod at mabubuwal at hindi masusumpungan. Kung magkagayo'y tatayo na kahalili niya ang isa na magpaparaan ng maniningil sa kalwalhatian ng kaharian.
Ngunit sa loob ng kaunting araw ay mapapahamak, na hindi sa kagalitan o sa pagbabaka man. At kahalili niya natatayo ang isang hamak na tao na hindi nila pinagbigyan ng karangalan ng kaharian. Ngunit siya'y darating sa panahong katiwasayan at magtatamo ng kaharian sa pamagitan ng mga daya. At sa pamagitan ng pultong nahuhugos ay mapapalis sila sa harap niya at mabubuwal. Oo, pati ng prinsipe ng tipan. At pagkatapos ng pakikipagkasundo sa kanya, siya'y gagawang may karayaan, sapagkat siya'y sasampa at magiging matibay, nakasama ng isang munting bayan. Sa panahon ng katiwasayan, darating siya hanggang sa mga pinakamainam na dako ng lalawigan, at kaniyang gagawin ang hindi ginawa ng kaniyang mga magulang, o ng mga magulang ng kaniyang mga magulang. Siya'y magbabahagi sa kanila ng huli at samsam at kayamanan. Oo, siya'y hahaka ng kaniyang mga haka laban sa mga kuta hanggang sa takdang panahon. At kaniyang kikilusin ang kaniyang kapangyarihan at ang kanyang tapang laban sa hari sa timugan na may malaking hukbo. At ang hari sa timugan ay makikipagdigma sa pakikipagbaka na may totoong malaki at makapangyarihang hukbo. Ngunit hindi siya tatayo, sapagkat sila'y magsisihaka ng mga panukala laban sa kanya. Oo, silang nagsisikain ng kanyang masarap na pagkain ay siyang magpapahamak sa kanya. At ang kanyang hukbo ay mapapalis, at marami ay mabubuwal na patay. At tungkol sa dalawang haring ito, ang kanilang mga puso ay magtataglay ng kasamaan, at sila'y mangagsasalita ng mga kabulaanan sa isang dulang. Ngunit hindi giginhawa sapagkat ang wakas ay magiging sa panahong takda pa. Kung magkagayo'y babalik siya sa kanyang lupain na may malaking kayamanan, at ang kanyang puso ay magiging laban sa banal na tipan. At siya'y gagawa ng kanyang maibigan at babalik sa kanyang sariling lupain. Sa takdang panahon ay babalik siya at papasok sa timugan, ngunit hindi magiging gaya ng una ang huli.
Sapagkat mga sasakyan sa Chitim ay magsisiparoon laban sa kanya. Kaya't siya'y mahahapis at babalik, at magtataglay ng galit laban sa banal na tipan, at gagawa ng kanyang maibigan. Siya nga'y babalik at lilingapin yaong nangagpabaya ng banal na tipan. At mga pulutong ay magsisitayo sa kanyang bahagi, at kanilang lalapastanganin ang santuario, sa makatuwid bagay ang kuta, at aalisin ang palaging handog na susunugin, at kanilang ilalagay ang kasuklam-suklam na naninira. At ang gayon na gumagawa na may kasamaan laban sa tipan, ay mahihikayat niya sa pamagitan ng mga daya. Ngunit ang bayan na nakakakilala ng kanilang Diyos ay magiging matibay at gagawa ng kabayanihan. At silang marunong sa bayan ay magtuturo sa marami. Gayunmay mga bubuwal sila sa pamagitan ng tabak at ng liyab, ng pagkabihag at ng samsam na maraming araw. Pagka nga sila'y mga bubuwal, sila'y tutulungan ng kaunting tulong. Ngunit marami ay magsisipisan sa kanila na may mga daya. At ang ilan sa kanila na pantas ay mga bubuwal upang dalisayin sila, at linisin at paputiin hanggang sa panahon ng kawakasan, sapagkat ukol sa panahon pangtakda. At ang hari ay gagawa ng ayon sa kanyang kalooban. At siya ay magmamalaki at magpapakataas ng higit kaysa bawat Diyos, at magsasalita ng mga kagilagilalas na bagay laban sa Diyos ng mga Diyos. At siya giginhawa hanggang sa ang galit ay maganap, sapagkat ang ipinasya ay gagawin. Wawaling bahala niya ang mga Diyos ng kanyang mga magulang, o ang nasa man sa mga babae, o pakukundanganan man ang sinumang Diyos, sapagkat siya'y magmamalaki sa lahat. Kundi bilang kahalili ay pararangalan niya ang Diyos ng mga katibayan, at isang Diyos na hindi nakikilala ng kanyang mga magulang ay kanyang pararangalan ng ginto, at pilak, at ng mga mahalagang bato, at ng mga maligayang bagay. At siya'y magbabagsak ng mga matibay na kuta sa tulong ng ibang Diyos. Sino mang kumilala sa kanya Mananagana sa kaluwalhatian at pagpupunuin niya sila sa marami, at kaniyang babahagihin ang lupa sa halaga. At sa panahon ng kawakasan ay makipagkaalit sa kanya ang hari sa timugan, at ang hari sa hilagaan ay paruroon laban sa kanya na gaya ng isang ipo-ipo na may mga karo at may mga mangangabayo at may maraming sasakyan. At kaniyang papasukin ang mga lupain at aabot at lalagpas. Siya'y papasok din naman sa maluwalhating lupain, at maraming lupain ay mababagsak. Ngunit ang mga ito ay mga liligtas mula sa kanyang kamay. Ang Edom at ang Moab at ang puno ng mga anak ni Amon. Kanyang iuunat din naman ang kanyang kamay sa mga lupain, at ang lupain ng Ehipto ay hindi makatatakas. Ngunit siya'y magtataglay ng kapangyarihan sa mga kayamanang ginto at pilak, at sa lahat na mahalagang bagay sa Ehipto. At ang mga taga-Libya at ang mga taga-Ethiopia ay susunod sa kanyang mga hakbang. Ngunit mga balita na mula sa silanganan at mula sa hilagaan ay babagabag sa kanya. At siya'y lalabas na may malaking kapusukan upang gumiba at lumipol sa marami. At kaniyang itatayo ang mga tolda ng kanyang palasyo sa pagitan ng dagat at ng maluwalhating banal na bundok. Gayunmay darating siya sa kanyang wakas, at walang tutulong sa kanya.